Oh, yun. Ang dami na naman yan. Kangkong pre. Marami. Ayun, dami. Yan oh. Oh. Kaya kaya vlog yan. Dua para dua ka vlog.
Yun, what's up mga pare ko. So magandang umaga po sa atin lahat. Magkukukulo po tayo ngayon, suso.
Oo, katatapos lang namin mangisda.
Tatapos lang po mga isda.
Nahina pa si Pareng Dennis ng mga call.
Sayang din. Malalaki po yung mga kuhol dito. Panluto ba? Ang ulam.
Panluto. Ay, sige sa pa dito ah.
Sabi dito.
Kuol, kuol. Ari, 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 ari. Ari, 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 ari.
So,
Pakita mo. Pakita mo pa yung kinukuha natin.
ano sila oh.
Yan oh. Tara. Ah, nandun oh. Natuyo na. Natuyo na yung iba, no?
Ayun.
Dami po, parang graba.
Yan.
Yan po yung
Pili lang po tayo ng malalaki.
kinakain.
Lagyan mo lang ng gata to.
Ang dami dito, pre, oh.
Yan. Gisa sa kamatis.
Dami.
Natalwi kami.
Oo, eh.
Talwi.
Yan oh, dami po mga kabida, oh.
Pili tayo sa malalaki. Ano? Ano?
No ready ka?
Oh.
Yan oh. Sige. Hawakan ko pre. Para
Nakaduwa may malapit.
yan oh. Yan ang lalaki, oh. Dami dito, parang graba yung <laughs>
Hindi ko na mapipili eh.
yan oh. Pili ka lang ng pili. Saglit ka lang pala dyan, makakarami ka.
Saglit lang to.
Ang dami talaga mapapakinabangan pag may pinatuyo.
May ipon na. Tilapia. Ayun, cool.
Dami po. Yan oh.
Mas kalabasa. Uy.
Oh, sarap din yan oh.
Ginataan.
Ginata, lagyan mo ng gata.
Na.
Kapal po oh. Oh. Pulot lang ng pulot. Lalaki oh.
Ibang baryo, binibili pa to.
Ba, talaga sa atin lang may bentahan ng ganyan.
Meron eh.
Isang tabo, 100.
Mahal pala.
Maliit lang yung tabo.
Ito pa yung sinasabing
Ano yung iba?
oo, alangan yung iba. Piliin mo na lang.
Makakapili tayo.
Ang dami oh. Kahit sa taas meron, natuyo na lang. Mamaya lalasunin na to, kaya kahit na mainit, pinuntan pa namin ni Pareng Dennis, sayang eh. Sarap din yan. Mamaya kukuha din tayo. Pagkatapos nung kay Pareng Dennis na to. Tapos si Pareng Dennis magluluto nito. Tapos tayo din magluluto din. Para iba, no?
Lalagyan ko ng kalabasi natin.
Oh. Yan o, lalaki na. Hoy, may tilapia pa. Kunin mo yung tilapia.
Ang buhos natin sa
Ayan. Tapos natin sa ilog. Lagyan na pala natin ng konting tubig na. Pwede na. Kailangan malinis lang na tubig.
oh, na. Oh. Eh,
<laughs> Papakawalan po namin yan sa ilog.
kaya mo makawala sa ilog. Oh, malawag yung lalangoy mo doon.
<laughs>
Baka makapunta ka pa ng dagat.
Yeah. Dami po. <laughs> Kapal na mga kanina tilapia.
Kapal.
Tapos suso. Ay, suso. Tawag nito. Hipon. Ang dami yung hipon. Ang dami pa namin pinamigay. Halos yung pinamigay namin kalahati nung na huli namin. Doon ako nag-focus eh. Ang dami kasi. Nag-enjoy yung lalaki. <laughs> Para lang namumulot ng yung pambingo.
<laughs>
Eh, tilapia. Eh, yan natin. Yung pambingo ba pere? Yung ay, ay, ayaw pa makawala sa ilog.
Kaya makawala sa ilog.
<laughs> Malapit na yung tawag nito, may kantaan na.
Oo. Mahal na araw.
Basahan pala, basahan. Yung pagbabasa. Oh. <laughs> Ang dami po.
Lalagyan po natin ng gata at kalabasa.
Oo. Pero hindi pa maluluto ngayon to.
Hindi pa.
Bukas na lang na.
Oh.
Ipasusukain po. Kasi yan, tulad niyan, may putik yan. Bilinin mo.
<laughs> Hindi, naano ko sa ano yun.
<laughs> Sinakmal mo lahat ah.
Naano ko sa hukay.
Oh, ganyan po siya oh. Ganyan po.
Malasa po yan pag na ano, kahit maliit. Sarap sa sabaw.
Bandang ilalim, malalaki sila.
Oo.
Yan oh.
Lumulubog na eh.
Yan oh. <laughs> Dami.
Yun na.
Dito, dami kapal.
Nasa. Tignan mo ito.
Habang nagpupulo siya, parang Dennis, nagpupulo din tayo. Para darami, darami. Yan dito ang kapal oh.
Yan, dito na lang po eh.
Ang laki nito pre oh. <laughs> Yan. Sige, video muna tayo para makuha yung angle. Angle ng pagkukuha. Dali lang siya, pero nakakatuwa po. Ang dami po talaga nila. Hmm? Siya lang eh.
Dami.
Ang dami yan. Sabi ng mga viewers, magpasanay ka na sa vlog.
<laughs>
Magsalita ka na. Tapos lakasan mo ng konti.
Ayun.
Kasi yan na yan. Magbablog ka na.
Diretso na. Wala nang ano.
Diretso na. Oo. Salamat po sa mga sumusuporta at nagbibigay ng mga suggestion nyo.
Opo. Para po maayos ko rin yung pag-vlog ko.
Oo.
Suggest lang po kayo kung anong maganda.
Anong maganda. Yan. Yan kailangan. Gawin mo talaga yon. Ayan o, dami nito sunod-sunod pre, lalaki.
<laughs>
Lalaki. Ang laki-laki niya no, sunod-sunod sila oh.
Oo.
Ayan po oh. Dami. Ito po yung dalawa oh, yung hindi makulit.
Oo ito.
Ayan. Ano? Kuha na ng kuha.
Layo. Sobrang daydayngan na eh.
Dami na oh. Dami na po.
Tin, tin, tin.
Isipin nyo yung ganyan. Kapag nakaipon ka ng isang tabo, 100.
Tingnan na.
Pero pinupulot mo lang. Matyaga ka lang talaga. Kasi masakit sa likod dyan. Lalo na kung may edad-edad na. Dami po. Dito oh. Nasa kanal lahat. Ayan.
Pwede yata talaga ito eh.
Maliliit. Yung iba. Ayan oh. Dami pa rin. Malalaki.
Para mga ay mga gatang
Diyan ka lang.
Gamitan mo yan.
Dami oh. Lalaki po.
Kini,
Dito banda malalaki. Pero kahit maliit yan, no?
Uwi na yan.
May laman niya sa loob.
Balik na tayo doon.
Ha?
Balik na tayo doon. Eh, look.
Ano yan? Ay, tilapia, laki. O, kunin niyo na to. Para may pangulam kayo. Lapad, oh. Di nyo nakita? Ayan, oh.
Hindi kayo marunong.
Yung timba nyo, bago pa naman, ha. Age shoot pa naman, oh.
Yung wadaya ito eh.
<laughs> Ah, balik, balik nyo yan.
Kamote tumingin. <laughs> Balik niyan.
Laki, oh. Ano may kaibigan ka, eh. Ay, namatay yung goldfish, oh. Tara, balik tayo doon. Kuha tayo ng mga dinadaing.
Hindi na daing.
Yan. Oh, ang dami nito. <laughs> Yan, kukuha po si Pardes ng pampapakawala tapos pandaing.
Kuha po tayo ng pandaing. Tsaka pakakawalan natin sa ilog.
Ah, yun.
Para umaba pa yung
Tapos dumami sila.
buhay. Uy, laki nito.
Oh, laki niyan. Pandaing na yan.
Wala eh.
Ayan, pwede na eh palang papirito kahit di mo idaing. Yan, sa gilid, ang dami yata. Ah. Meron. Ay, meron. Uy! Ang dami niyan. <laughs> Ilang piraso?
Anim.
Anim. Ayan.
Uy.
Ay, nahulog yung iba. Yung isa. Yun.
Yo.
Oh, yun. Ang dami na naman yan. Piliin mo. Swerte pa itong mga isda na to. Kasi naisipan pang namin na pakawalan.
Ito po yung sinasabi swerte nila. Magpakalaki kayo, magpakarami.
<laughs>
Malay nyo, balang araw mahuli natin sila. Kahit yung mga kapatid lang nila, no? Mga anak. Kasi pumunta din kami ng mga ilog.
Ang dami oh.
Oh, ang dami nga.
Oh, sayang lang yun. 5 piraso.
Pero pag nanganak yan, libo-libo eh.
Oh, meron na oh.
No, pre?
Meron na sila ano.
Ah, pag nanganak, libo-libo.
Libo-libo.
Siguradong darami yan.
No.
Lalo na yung mga ganito, wild po ito eh. Wild. May itlog na po yan sa loob. Tawag nito.
Hindi po yung pakawala.
Wild na. Nasa gilid ng kangkong, pre. Marami. Ay, ang dami. Ah, ang dami po.
Ang piraso.
Ah, anong kaso? Walang kaso. Walang namang kasalanan yan eh. <laughs> Oh. Yan. Galing mo, mamamatay mamaya ito. Uy, ang dami. Dami po.
Ito, pwede pandaing na to.
Oh, pwede na yung mga good size.
Ayan.
Yan. Kahit yan, pwede naman lahat yung pandaing eh.
Uy!
Kailangan lang tayo magpakawala. Ang dami. Nasa gilid lang ng kangkong ah. Diba? Oh. Sumingit pa. Oh. Oh. Wala na. Meron.
Nahuli.
<laughs> Ay, meron. Meron isa. Tara, pwede na to.
Yeah.
Sana. Okay, ang tawag nito, mapupupo to. Ayun pre, ang dami doon, no? Sa ilalim ng,
Ano to?
ano yan? Ay, lapad. Pre, andun na doon sa bomba. Ang dami. Sa loob ng bomba. Ayan, oh.
Naka-upload na.
Naka-float na sila. Wala. Sa loob ng bomba, subukan mo i-try. Ayan, oh. Oh. Oh, ang dami rin. Ah, nahulog yung iba. <laughs> Diba? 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 San ba ko nagkamali? Diba? Di mo na nahuli. Ayan, nakaplo sa taas, pre, ah. Tara, paakyat na tayo dun. Ayan, oh, nakaplo sa taas.
Uy, dami.
Ang dami nga. Baka mamatay kasi ko pag nasobra, no? Oh, <laughs> laki niyan.
Wala pa dyan.
Ang lapad.
Huh? Umiingay-ingay na po sila. Kailangan mapakawalan namin na to. Kaya malapit na po yung ilog dito. Baba lang namin doon sa pinamimingwitan namin. Yun. Yun. Wala. <laughs> Yun, dami, dami sa taas. Umanga sila. Dalawa. <laughs> Dalawa. <laughs> Dalawa. Tatlo. Apat. Oh, huwag mo lang ganun. Uy. Ang galing, parang nananalok lang ng...
Ayun na yung nagsusodyo.
Oh, nandiyan na. So, jumin na po. Tapos ito, i-spray pala itong tawag nito, kangkong. Para maging pataba nila or kinakain ba. Kinakain ng mga isda. Pag naglumot yan, yan po yung kakainin ng isda. Pandagdag ba?
Tara.
Tara. Tara. Yan, pakawalan na po namin. Pakawalan na, pakawalan na. Kailangan mabanlawan kaagad na malinis yan. Makapakawalan na po.
Yan oh.
Tandaan lang natin. Makita natin na lumalabas.
Uy!
Hoy.
Nakasurvive sila.
Sige. Survive po. Ang dami niyan. Pakita natin. Yan po yung ilog, oh.
Yan, malaya na kayo dyan.
Laya na kayo dyan.
Magpakasawa kayo.
Magpakarami kayo. Magpakalaki.
Swerte na kayo. Nakahanda na yung sodium <laughs> sana.
Oo.
Yun oh, lakas.
Lakas po, no? Oh, wala na.
Yun.
Ayan. Oh, wala na akong mahuli.
Ayun, mag-survive pa yan.
<laughs> Ang iba. Yan po, oh. Ayos na. Okay, yan bali,
Tatanggalin natin yung puwet.
yung puwi niya, yung tulis niya.
Pinaka para madaling kunin.
Higupin, no?
Higupin. Yan, sipsipin.
Okay, okay. Tapos tayo, meron tayo ditong sibuyas, bawang, luya, sili, gata, tsaka yung paminta. Tapos kukuha tayo mamaya ng tanglad, yung lemongrass para ating ipagluto. Tapos lalagyan din natin ng tawag nito. Lalagyan natin ng bunga ng malunggay. Yun, pre. Lagyan na natin to kasi, pero unahin natin tong sibuyas.
Sibuyas.
Kasi parang masusunog. Pati yung luya. Sama na natin.
Yun, no?
Lagyan na rin natin tong sili.
Yun.
Tsaka tong bawang.
Angang yan. <laughs> Sobrang hilo.
Mga sigurado yan.
Sarap. At ating gisa-gisa.
Ang bango. Isa pa lang yan.
Hinain natin ng konti. <laughs>
<laughs> Hinihintay na tayo ng ano natin.
Ha?
Hinihintay na tayo ng kasama natin.
<laughs>
Labas na ang aroma.
Lagyan natin ng patis.
Patis.
Oh, bango daw mga kabida.
Yun. Ang bango daw.
Lapit tayo kakain nito. Mabilis lang to.
Ah, bilis lang. Isang kulo lang yan.
Ayun na natin itong ating suso or kuhol.
Yun.
Ito natin. Ayun natin yung mga kuhol natin. Yun o.
Daming biyaya ng pispan na yun, pre, no?
Oo.
<laughs>
Isda. Ipon.
Kung gusto mo pang kumuha ng gulay, kangkong. Meron din.
Oo, meron din.
Igat. Sa pagong. <laughs> Daming biyaya nun.
Oo, ano.
Limang klase. Limang klase yung biyaya sa pispan. Ayun.
Ayan, halo-halo natin para pumunta yung katas ng ating ginisa. Sarap. Para merong konting amoy ng paminta.
Paminta.
Ano natin itong bungo na malunggay para magkasabay na lang sila.
Malunggay. Yun.
Tapos lagyan na lang natin yung tanglad.
Yun.
Halo natin. Bango. Nakakagutom ah.
Ay.
Ay, lagyan natin ng tubig.
Tubig. Wow. Ayun, sa lahat po ng nakakamiss sa lutong ganyan, i-comment po.
Oo. Shout out po.
Shout out po.
Lagyan na natin itong gata.
Gata. Ito. Ala, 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 ala.
Okay na. Ano yun?
Sarap nito.
Makulay. Wow.
Kulang-kulang yung mga gamit natin ah.
<laughs>
Lagyan natin ng asin.
Sin.
Palasa. Lagyan na natin para okay na. Yan, mamaya lalagay natin yung dahon ng malunggay. Padaanan pre, paikutin mo ganyan.
Wow.
Okay. Ayan mga kabida. Lagyan na po natin itong malunggay.
Malunggay.
Malunggay. Yan, isang kulo na lang yan, kakain na tayo. Mabilis lang naman itong maluto.
Yun.
Okay.
Paano siya niyan?
Yan, takip natin, no? DIY lang.
DIY.
Okay.
Okay na.
Yan mga kabida, okay na po. Tayo po'y kakain na. Ayan na po. May kanya-kanya na tayong kanin sa harap. At kakain na tayo. So ayan mga kabida, bago tayo kumain na... Nakita ba? So ayan mga kabida, bago tayo kumain na pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin. Sa bigay niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw. At lagi niyo po kaming gabayan. Pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Yan, kain na tayo. Tikman na natin itong linuto natin. Pungagod, oh.
Wow, sarap ng agod. Yes.
Masubo po. Para po sa inyo. Cheers! Ayun.
Kain po tayo.
Ayan. Sarap niya.
Sarap.
Malasa.
<laughs> Igop, G, igop.
Yaman, manyaman.
Sabay na po kayo.
Sino po yung nakakamiss ng ganitong pagkain, no? Sarap po.
Sigurado yung taga-probinsya na miss to. Yung FW natin mga nasa ba, ano, ibang bansa.
Hirap lang siyang kainin, ah.
<laughs>
Ayaw lumabas. Ayun.
Nigel, isang beses lang.
Kailangan matsyempohan mo lang siya.
Bigla.
Sarap ng lasa niya, no? <laughs> Puro sip-sip ang maririnig nyo niya, mga kami.
<laughs>
Sup-sup ba?
Sama
Sarap yan. Wala siyang...
mo ng ano, itlog.
Yung iba walang itlog.
Yung iba, ginaganyan lang yan, no? Pero ito, hindi lumalabas. Maliliit kasi. Kaya katawa yung mangyayari nito. Puro sup-sup.
Lasa.
Malanggal. Ay po. Tignan niyo yung sup-sup. <laughs>
<laughs> Masarap.
Sarap yan, ah.
Tamis-tamis.
Tapos mahangang.
May ano nga.
Merong napipigil, ah. Pero mas masarap yung mas malaki. Hindi siya mahirap palabasin. Kung ako lang di marunong. Ay, ito malaki.
Isang higop ka lang.
Sarap po, no? <laughs> Yung iba, mamimiss nila ito. Yung pagkain na ganito. Kaya shout out po sa inyo. Yung mga taga ibang bansa. Yung sa mga taga Manila, yan. Mamimiss mga ganitong pagkain. Sarap po. Ang dami pa doon. Masarap din, no? Itong linagay ko. Yung naisip kong ilagay. Yung agod. Bunga ng malunggay. Yung malaki pala, mayroon na siyang itlog. Mga anak na naman.
Merong iba wala, no? Yung iba wala.
Malutong yung iba eh. Sarap po ng pagsupsop.
<laughs> Yung iba toothpick yung nilalagay.